Na para hindi ka masaktan. Hindi talaga alam.
Tugaan na lang ba? Tugaan na lang.
Hindi ako maniwala kung hindi mo alam.
Hindi mo akong maliit.
Tugaan!
Hindi mo ba alam kung
Ah!
saan ka to? Hindi mo ba alam? Kung kasi ako sa'yo, magsalita ka na. Magsalita ka na, huwag ka marikot!
Na!
Talaga.
Hindi, marikot, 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 marikot. Malikot.
Hindi nga, masiguro pa ni Maria.
Huwag ka marikot!
Opo! Opo!
Marika!
Marika, wag kang marikot.
Ha? Marika!
Opo! Hindi alam mo talaga yung alam ko. Kung saan dumaan si Boss Ingat si ano.
Naka. Marikot ka!
Opo, opo.
Yun na ka ba? Kung binuangi ba? Na. Yung mga tol.
Magsabi ka kung nasaan si
Huwag mo muna papatayin, Elektra. Huwag mo muna papatayin. Tatanungin man, may marami pa tayong
Tama na eh. Tara yung tiwasan. O, patudluan na to, nag-asa yung 44.
Ah, dalon tara doon.
Eh, pa, unahon ta na. Tara.
Kuyugon tara.
Tabangonon?
Tara.
Eh, bangon, bangon!
Dalon to atong pan ba atong id.
Tara, tinok. Bangon, bangon, bangon. Asa ni tayo tudlo?
Diyan po, diyan po, diyan po.
Tarong up. Ah. Okay, day.
Piti piti.
Dito. Muli na pusil siguro ni kuan ba? Muli na pusil ni Tipor ba?
Dito po, dito po.
Di na.
Klaro ka daghan na to og katibong man pud galing niyang banat.
Dito po.
Siyang na ka, ha? Gahi ka mo kayo ha?
Di gihapon mo tugan ba? Gasa gi 144.
Ines, huwag kang marikot!
Marikot na pud kida.
Harap kita. Perfect. Lalay diri, tol. Lalay, lalay, tol.
Oh, sige ako diri, dol.
Ato madakpan ron aha.
Ang marikot.
Kasi ni sus, kompleto rin yung team man.
Nandito sa kabila, sis. Hawakan mo.
Gol! Four! Sing!
Magsabi ka na kasi
Yung paa mo, ah.
Gol!
kung saan si 44.
42!
Yung paa mo. Matuluyan yung paa mo.
Ha?
42.
44.
Ah, 44 ito. Tumumulong mo gina.
Eh, huwag ka lang magano ha.
Huwag kang mag ano nang tumakas.
Huwag po akong patayin.
Okay. Saan?
Dito po, dito po.
Kumpiyansa mo, daya ito.
Oh, sige Dol.
Isa ka basi, isa ka ano ni? Isa ka magasin sa 15 yun. Bulin,
Saan sila dumaan?
Dito po, dito po.
Sa kanin din dala si 44 na ayeng ba?
Sa amin ay
Ako lang po talaga yung natitira dito.
Ikaw lang.
Ikaw lang.
Hindi ako maniwala na ikaw lang.
Totoo, nagbago ka ay.
Hawak namin ng isang ano no, tauhan ng
So ngayon po, hawak namin yung isang tauhan ni Ayeng dito po mga lods.
Huwag niyo po ako patayin.
oh. Basta huwag ka lang magano ng masama.
Basta huwag kang ano ng ano,
Turo mo lang kung saan sila.
huwag kang magtangka na tumakas, ha?
Dito muna. Saglit din. Hintayin natin sila.
Okay.
Upo ka muna. Upo. Saan na sila, Tisoy? Biglang tumakbo to. Ha? Huwag kang magano ha?
Ilakad hanggang doon sa ano, may puno.
Ha?
Huwag kang magtangkang tumakas.
Hindi ka maka ano dito ng buhay. Sa tumatakbo ka. Sige, ikaw na.
Tayo ka.
Ikaw na magdala, Soy.
Abo, abo, abo. Abo.
Sige Dol. May bahala diri Dol.
Ayan. Bago pa palang recruit ba
Oh, bago lang po ako dito po.
Baguhan ka pa lang. Hindi mo ba alam ang mga kasamaan dito?
Bakit na-recruit ka ba? Ano bang kinakain sila niya sa'yo?
Sabi na lang po niya kasi sa akin. Sila na yung bahala sa akin pag pinasok ko to.
Ha? Oh, sige Dol.
Sige, nangihina lang po ako ng ano.
Hindi siya ka na doon kasi hinahanap kasi namin sa dito. Diyan, umupo ka muna yan sa puno.
Upo ka muna dyan sa may ano, sa may kahoy. Upo.
Muna yan. Talikod dito, talikod. Dito ka makaharap. Talikod muna dyan. Yan.
Kaninong tauhan ka? Sumagot ka, kaninong tauhan?
Hintayin po.
Kay
Tauhan po ito daw siya ni ano, Ayeng.
Sabi niya, magbantay daw ako sa may sapa.
Ay, alam mo kung saan sila nagpunta. Inutusan ka pala na magbantay dito. Kawawa ka ngayon. Pag hindi ka magsabi ng totoo.
Mag-isa ka lang, tapos kami, marami kami.
Oh. Tahin natin sila sis kung anong desisyon.
Oo.
Bantayan lang natin to, baka tumatakbo to.
Hindi po ako tatakas po.
Oh, huwag nang magtangkang magtakas.
Tangkang tumakas, baka maano ka namin.
Saan ba yun, Tisoy? Tisoy, i-clearing mo dyan, Tisoy. Sabi niya, wala daw ano, wala daw siyang kasamahan. Siya lang.
Siya lang daw mag-isa.
Hindi
Inutusan daw siya ni Ayeng na magbantay sa may sapa.
ka takot na makita ka namin, na mapatay ka kasi ikaw lang mag-isa dito. Bakit ka nagpauto kay Aying?
Kailangan po kasi ako.
Ako pa sa'yo, magbagong buhay ka na lang.
Ano bang kailangan mo?
Gusto
Tulungan ka namin.
ko kasing kumita na pera para sa aking mga inaanak.
Mayroon ka na palang anak.
Oo.
Inaanak.
Ay, na anak.
Inaanak. Gusto daw siyang kumita.
Para sa ano, anak.
Inaanak.
Kasi nung nag-a-apply ako sa baba, wala pong tumatanggap sa akin.
Bakit naman walang tumatanggap? Ang dami naman doong trabaho.
Kaya may biglang lumapit sa akin, tauhan siya ni Boss Aing.
Bakit?
Sabi niya, madali daw akong kakapasok sa tinatrabuhan niya.
Kung alam mo lang ang trabaho dito, mahirap. Hirap. Nako.
Hindi ko po naman alam na may ganitong mangyayari.
Yun mga kaidol, kawawa siya. Kasi hindi daw niya alam ang mangyari sa kanya dito na buwis buhay niyang magbantay-bantay sa taong gago na yan. No?
Hindi niya alam na dito pwedeng mamatay, pwedeng mabuhay.
Delikado pala ang buhay niya dito. Oh. Nagsikap siya para sa inaanak niya. Pero sa kasamaang palad, dito siya napadpad sa mga taong walang puso. Mga idol. Kawawa talagang tao ko.
Hindi po akong patayin. Kahit wala na po akong perang matanggap, mabalikan ko lang yung mga inaanak ko.
Ikaw nag-alaga sa mga inaanak mo?
Sila.
Opo.
Kawawa talaga. Kung magbagong buhay ka, tulungan ka namin na makapasok doon sa patag. Kung anong desisyon nila ni ano, sige, saka nila ni Kuya Dak. Sila nang bahala sa'yo.
Sana kaya yun sila Ayeng at saka si 44.
Saka sa amin lahat.
Ha?
Sana kaya sila.
Kaya nga sabi niya, dito daw, babaybayin daw natin kasi dito daw dumaan sila 44.
Wala kang kontak sa kanila, bro.
Wala po, kahit cellphone, hindi ko po kayang mabili. Hindi ko nga mabilhan ng pagkain yung inaanak ko.
Kawawa tong ano.
Tol, huwag ka lang tatakas, tol, para di ka mamatay, tol, ha.
So yun mga ka-idol, oh, kawawa siya talaga no, na may binubuhay pala siyang bata.
Yan lang sanang bilin ko sa'yo, tol. Lahat ng bandido, tol,
O ano niyo lang po ako, kahit wala na akong matanggap na pera.
Tapos sabi niya, kahit wala daw siya matanggap na pera.
gusto rin naging bandido dati.
Nangangailangan siya ng pera para sa inaanak, pero ito yung nasangkot niya.
Oh, yun na nga.
Kawawa,
Nagtiwala siya kay Ayeng na
ano siya kaya yun na.
matulungan siya ni Ayeng, pero hindi naman siya tinulungan. Iniwan naman siya dito.
Dahil sa alok, kaya ka
Pinahama ka lang.
Dahil sa alok.
nagbandido.
Oh, pinahama ka lang niya, bro.
Kamay ko na. Kaya na maglamig sa inyo.
Nakiusap siya na hindi daw natin siya patayin kasi marami pa daw siyang inaanak saka inaalagaan daw.
Inaanak. Babalikan daw niyang inaanak niya.
Yung
Inaanak.
Oo.
paanakan pa.
O anakan.
Marami pa siyang paanakan.
Iwan ko, sabi niya,
Panakan ka na. Sumay ko na.
bahala daw wala daw siya matanggap na pera basta hindi lang daw siya papatayin. Kasi kawawa daw yung mga bata pag uwi niya. Buhay, buhay daw o patay, hindi niya alam.
Eh, dati din ako bandido.
So kasi yung mga bandido na to, pag mahuli natin, ganun yung sabi nila.
Oh,
Yan lang.
Ha?
magmakaawa na ba?
Makaawa na. So may binata to? May binata?
May ano daw siya, may inaanak daw siya.
Mayroon bang paanakan din?
Ah, may inaanak. Takbo na lang na.
Ha?
Meron ka bang asawa, bro?
Takbo na lang na.
Wala po.
Wala nga,
Ah, wala po.
Ha?
wala daw siyang asawa.
Wala daw siya asawa.
Nasa yan?
Binata to.
Nabasa.
Ah, sasamti, wala samti tulo. Ito na, siyempre, kato na lang siyang balay na eh.
Kawawa ka naman talaga, bro. Ha?
Kato na lang siyang balay na.
Ay, hindi po daw, delikado po daw ako po'y makaanak ano. Bata para ba ni?
Bantay.
Ikaw mo'y maanakan.
Oh, ako may maanakan na, delikado.
Ay, walang problema umanakan ka, kay libre man na, wala man ay bayad.
Na, nabuhay na.
Unlimited man na, di man na.
Gwapo no naglahi.
Alas binono, ngita pag laki na sa kawas, magbayad pa ka.
Nan, bahala
Para libre na na.
Hindi po, sasama na lang po ako sa iyo po.
ba ko na? Uy, wag.
Na.
Na, patay.
Na.
La.
Na, sama daw siya.
Na.
Ayan.
Inyuan ka natin ha.
Ikaw talaga, Kuya SJ.
Ayaw ipadool-dool na imuhang kuan diya.
Paano na to?
Dool na imuhang kuan.
Pusilin mo ba? Ay, kumpiyansa.
Huwag niyo lang po akong patayin, sasama na lang po ako sa kanya po.
Ay,
La.
Na,
Ha, sama ka sa kanya?
na.
sino daw siya? Sama na sis.
Kaya,
Wala nga akong hanap buhay na maayos.
Dagdag pa to.
Ba, madagdag pa to. May anak pa ako na ano.
Yung baril mo ba? Baka maagawan ka.
Sobrang bato pag magbayad pa kag lalaki dito.
Tansya mo.
Kaya tagahugas na po ng pinggan.
Ha?
Hugas ang pinggan. Sugod na sa kuyog sing Inday.
Ikaw na magtago sa baril niya.
Oh, sugot na kamo ko ka ninday.
Opo, huwag niyo lang po akong patayin.
Na sa mo nga di man gini nato pwede ba tol.
Bubuto ni mo pusil ha, kay dakong buka ha.
Tol. Di man gid daw siya mo pagpakiloy mang ilan daw siya patayin. Kasama daw siya kay Inday.
Kanang Inday. Tawag buka na nga, raha mo ng Cesar na.
Bukan siya kawambo ni kabalo nga. Itirahan ng Cesar Inday.
Ay lang, di lang itam saba kay sig kuyog mo gyud na siyang Inday.
Oro yung Pero yung ini kuha na nagmudritso ra. Raha mo na.
Ayaw, ako naman siguro. Ako naman gitirahan noon ano ayaw.
Ito man dahil pababa sila ang aying, ahaman pababa na sila.
Ay,
Doon po, doon po.
Ay, taon Brad kay marag kiluoy kay ko. Nagupa ko nimo.
Di pa ka na di na ka matugbar, di na ka magbayad og lalaki.
Yan po yung naiisip ko. Huwag niyo lang po akong patayin.
Wa pud ko nagbayad og laki, bahala wa ko katilaw ay, wa po ko nagbayad og laki in taon, Ginoo ko.
Ha?
Yan, ha, badan po.
Wala, tapos na may pagwa.
May pahimay, may pagwa.
Ito, mag-ihuga daw ni mo ni Badan, ni Badan ba?
Ibog mo daw kay Kang Badan.
Ah, nabuang na.
Oh.
Ikaw mo lang humahabol kay Badan.
I love you, I love you. Biya mo atong uban ta.
Ah! Tapad sa ka, Brad. Di, saon man na. Sa corner naman taan eh.
May ganay mo, may ganay problema ni mo, naay ko, anay ka ibit-ibit ko na yun.
Oh.
Ha?
<laughs>
Ha?
Tumo kay Gilong ba?
Ibit-ibit.
Sasama na lang po ako sa iyo po.
Oy!
Ay, huwag naman.
Patay na.
Ay, takot na ako dito.
Ano yung padung kay magpusil ba kasi mo ilugan ka.
Takot.
Ba, ano kita pre?
Hindi mo na sila.
Sasama na lang po ako.
Kam kuyog naman sa mo rin.
Ay, problema ni mo.
Kuha ka.
Ay, tay,
Tara, ito na eh. Ahanap ita ang kwan.
Diyan po, diyan po.
seryoso ta na.
Tara.
Seryoso ta kayo. Wala na. Wala nang oras.
Tara.
Ay, palipas natin yan yung ano mo, sinasabi mo.
Ito na kita.
Dito po, dito po.
Tara, tayo, tayo, tayo.
Alis na tayo.
Ayo yung binuang ha.
Para ano?
Kailangan mo, madre miya sa pa.
Oh.
Sa pa niya kitol.
Okay.
Oh, si Tol.
Ay, kumpiyansa dahil. Kasi nga.
Alay soy.
Saan? Saan ang daan? Dito po no, dala-dala po namin yung isang bandido na nakuha namin po.
Parang kampo na to ah.
Dito po, dito po.
Ah, dito, dito daw. Sis, dito daw sis.
Sir!
Oh, nagtuturo siya kung ano, saan daw dinaan si 44.
Daan lang.
Tol, 44!
Pero ba yung tao?
Pinabaybay na po namin ang sapa.
Ah, sa ngayon po, dito po sa ano,
Unahan dito po, may sapa po.
Sige, sige.
Marugtong ng sapa doon.
sa kabila po, sa nandun po sila SJ, sila Junji.
Huwag po ako patayin, inuubo pa po ako.
Uy, kawawa talaga. Nandun po sila Edwin, si Kuya Dak sa may dumaan sa sapa, no. Dito namin, kami naman po dito sa may ano lang, sa ibabaw ng sapa, mga lods. Ah. Kasi po, yung na ano namin, nadakip namin, akala ko kung sino yun kanina.
Dito po, dito po.
Ah, nasamahan po nila si SJ. Ah, ayun po yung ano, nagsabi siya nga dito daw dinala ni Ayeng si 44.
Ayun mga tol. Bye-bye kami sa
Nakarang araw po, may pinatay po dito.
Ha?
Naiwan po yung kamay niya.
yan.
Yan?
Ito po. Sinurkar ni Bukaing po.
Yung nakaraang araw daw, may pinatay daw dito yung isang tao, kaya naiwan daw yung kamay.
Kami naniwala ay bago yun.
Yan.
Kaya hindi kami naniwala.
Sa ngayon po, susunod na, sinusundan po namin yung ano po, yung isang bandido kasi.
Dito po, dito po.
Saan na ba sila, ano, idol natin SG?